So yun, good morning, good morning mga master. God is good all the time. Marty na. <laughs> Solo ko, solo, solo. Akit tayo ng Antipolo. At tingnan natin kung ano yung mga bagong ano doon. Kasi balita ko nalipat na eh. Kaya nag-ano man tayo dito. Nag-breakfast muna tayo sa may McDo bago umahon. Uh, umalis nga pala ako sa Batcave ng four thirty at uh, gumamit tayo ng ipinagbabawal na technique. So bago tayo umalis, siyempre kailangan mo nang mag-pray kay Lord. So nakapag-pray na tayo, kaya nakapagsak na ako mula Batcave hanggang sa Sakayan. Then uh, sa Trinoma, mula Trinoma, pasok ako ng U P. At dito ako nag-breakfast muna tayo ngayon mga master. Yan. So titingnan muna natin kung ano yung uh, ano sa Antipolo. So, ang daming uma- umakyat ngayon, ang daming mga bike. Uh, kasi ano ngayon, holiday, Chinese New Year nga pala, no? Kung hei fat choy! Mga Chinese friends, yan. <laughs> So yan, nakapag-breakfast na tayo at ang dala natin ngayon nga pala ay si Ken. Yan, okay. So, uh, sa McDo, thank you. God, <laughs> good job. Uh, kasi may dining sila, no? May bike rack na tapos may dining. So marami tong branch na McDo na may ganito eh. Yung sa may B G C meron din yan. So yan, mga master. Tapos tayo, ligpitin lang natin to tapos let's go na tayo. Tatagpuin natin sila Treble sa ano, sa taas sa Antipolo. So dadamon tayo ng uh, Katedral ng Antipolo tapos punta tayo din sa bagong uh, ano ng Taktak. Nagmamalaki ng uh, kapihan ng Taktak, bagong pasyalan ng Taktak. So yan, let's go mga master. So yan, padyak na tayo mga master. Ang daming pumadyak ngayon mga master, oh. Holiday kasi eh. Aha, kaya ang dami natin na, nakikita kanina pa. Lalo sa may ano, Shelby, ang daming uh, nag-aantayan pa doon. So yan mga master, ingat-ingat tayo sa ride. Ha. So Antipolo, makita natin kung ano kung ano ba ang ano ng bago ng Antipolo. So yan, oh. Good morning, madam.
Good morning po.
Mag-isa lang po kayo?
Yes, madam. Pahinga po muna si Master eh. Yan. Okay.
Saan po kayo niyan?
Pa.
Saan po kayo?
Sa taktak. Hi, madam.
Ah, hindi ko rin po alam eh.
Okay.
<laughs>
Aha, ingat-ingat po tayo. God bless po. Yan. Oh. Hello. <laughs> God bless.
Si Batman po kayo, di ba?
Yes, madam. <laughs> Hey, nakakilala sa atin si madam. Okay, good morning po. Alright, tara, let's go tayo mga master. Yan, oh. Lakas si madam, eh, oh. Ay, si master. Master.
Galing, galing pa kayo Bulacan?
Yes, master. Good morning po. Yan. Namadami yung papadya ko yan. Mga malalakas yan. <laughs> Tayo, ano lang tayo. Takong pogi lang tayo mga master. Yun. So yun mga master, ha. Tapos na tayo dito. Tingnan natin yung overlooking dito sa Overlooking Kain Moto. Yan. Pasok lang tayo. Tingnan natin mga master. Yun, no? Yun, doon tayo galing. Ano, overlooking ng Makati, Taguig. Yan. Ganda, no? Tapos pagkagabi, maganda yan. Tara, let's go na tayo. Pagpatuloy natin paglalakbay natin, master. Ayun. Yan mga master. <laughs> Andito na tayo sa Polycorp. May tinabitin tayo, ata. Ay, ako. Yun. Good morning mga master. Good morning, sir. Oh. Yun. Ito tayo. Tayo galing sa baba. Welcome, Padis. So, shout out Padis Barkada. Si Mike Maringgan. So yun, master, oh. Oh. Lapit si master.
Grabe. <laughs> Good morning, Master.
Ah, good morning po.
<laughs> Ang lupit ni Master, ah. Ingat, Master. God bless.
Ingat po, ingat din kayo.
Thank you. Yan. Ayun. Ah, malapit na tayo. Nakaano tayo. <laughs> Dito tayo sa Cloud nine. Yun, no. Sarap umahon dyan, eh. Sana. <laughs> Okay. Oh, latagan. Good morning. Yan. Continuous lang tayo sa pagpadyak. Mga master. Akit muna tayo ng Antipolo Cathedral. Dire-diretso lang muna tayo, mga master. Yan. Punta tayo ng Antipolo Cathedral. <laughs> Yan. Dire-diretso lang natin ito, mga master. Welcome. Antipolo Cathedral.
At sa inyo mga kapatid, na ako'y manalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patabayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Alright.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Good morning.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
So yan.
Kristo, kaawaan mo kami.
Pila tayo ng konti.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Salamat.
Panginoon, kaawaan mo.
Manalangin tayo.
So yun. <laughs> Welcome sa uh, Hinulugang Taktak. Yan. Ito sa right side ko yung Hinulugang Taktak. Tapos pababa muna tayo, tingnan natin kung ano yung dating uh, pasyalan ng mga bikers. Yan. Yan yung Hinulugang Taktak. Mamaya na tayo aakyat. <laughs> Tingnan muna natin kung anong ano dito ngayon. Ang daming nag, uh, ang daming bikers ngayon, saka runners, oh. Solid, oh. Ng mga master. Daming pumadyak ngayon, daming tumakbo ngayon, no. Saka nagbike. So yun. Ito yung dating taktak ngayon, wala na nga. Wala na yung mga dating nakapwesto dyan. Saka dito. Yan. Wala na nga lahat, no. Dati, ah, uh, saya ng lugar na to, eh. Pero marami pa rin pumapadyak. Umiikot na lang. Ayan, no. Ayan.
Nawala lang ngayon yung mga nakapwesto dyan na kapihan. Uh, pero marami pa rin naka, anong, uh, uh, nagbabike at tumatakbo. Yan, yan, yan. Yan, dito tayo babagsak sa pinaka-original na <laughs> kapihan sa dulo. Yan. Ah, pero meron pa rin dito yung mga ano talaga. Oh. Yan, sa dulo. Meron pa rin lugawan. Lugan, yan. Okay. Yun na ngayon ang uh, kalagayan yan. Ito yung pinakalumang talagang unang <laughs> kapihan dito nung uh, bago mag-pandemic. Ito. Yan. Ang bestseller dito yung three in one. <laughs> Yan, tara, balik na tayo, master. Iikot na tayo. Ito na tayo ulit dun sa Bigote Cafe. Yan. Yan yung pinaka-original na kapihan na uh, ang bestseller is three in one. <laughs> Pero okay naman. Ayan. So, may ilang mga mamimitik pa rito. Ayan o. Good morning. Uy, master! Timikrit! <laughs> Yun o. Yan. Hmm. Good morning, madam. Yan. Yun, mga master. Malapit na tayo sa bagong ha, kapihan ng Taktak. At ito ang isa sa ating mga sponsor ng napakagandang jersey na to. Si Master Jericho alias Mayor. <laughs> Mayor, thank you.
Oh, ito ang official na kapihan ng ano, mga kapotpot.
Yan. <laughs> Malapit na tayo.
Bigote Cafe sa Taktak. Dito sa may Pinagmisahan Street.
Okay. Yan. Dito na ngayon, dito na ngayon lahat, Master, no?
Merong ano, may discount ang lahat ng ah, mga kapotpot. Kapag meron kang Sarap Magbike sticker, meron kang five percent discount. Kapag meron kang ah, merch galing kay Ian Howe o kay- kahit sa kanino Team Apple, may ten percent discount ka.
So yun, sa lahat ng mga kapotpot, malaking discount sa Bigote Cafe ang ipinagkakaloob nila.
Tapos pag meron kang ano, meron kang latest na resibo galing sa Sarap Magbike Shop, meron kang fifteen percent discount.
Uy. <laughs>
So within the same month,
Oh, laki na, laking pribilehiyo na yan mga master, no?
fifteen percent off. Oh, mahilig ka.
Kaya lahat ng mga kapotpot natin dyan, saan pa? Eto na tayo. Malapit na tayo dito. Pinagano kaya lang nung ano, may imbitasyon ako nung paray dito, hindi ako nakasama. May uh, obligasyon tayo nung last Sunday eh. Umattend tayo sa slingshot saka sa kasal na yan, oh. Eto ang pinagmamalaki natin na Bigote Cafe. Oh, ang lulupit ng mga nakaparada rito, oh. Oh.
Puro, walang wala, puro Colnago lang oh. <laughs> Ayan, okay. Ayan. Good morning mga master. Ayan, itong uh, bagong uh, tambayan natin ng Bigote Cafe. Good morning. So mga kapotpot, ito katapat lang ng, ayan, yung food park. Oy, master.
Master!
Good morning.
Idol! Ay, sorry!
<laughs> Good morning, master. <laughs> Oh, nakaano na ba? Yun. Nakaano na ba? Nakatakbo na ba, master?
Oo, oo, oo.
Nakatakbo na, master?
Nanda, bike.
Ah, bye. Kala ko tumakbo ko ngayon. <laughs> Thank you, master. Ito, yan.
Hi kay, ano, shout out kay Mekaniko Martillo, tsaka kay
Yun. Okay. Thank you, master. Bigote Cafe. Tapos yan yung uh, Taktak Food Park. Tapos andito pa yung iba, yung karamihan natin na ano. Ayan, dito. Oh. Ayan. Ayan, Taktak Alley. Itong bagong Taktak Alley. Ayan. Hmm. Isang ikot lang tayo mga master. Ikutan lang natin. Ayan, oh. Ayan. Yun, oh. Yun. Yun. Ayan, oh. Oh. Ito ang bagong tambayan ng mga bikers. Ayan. Ito sa dulo. Ayan. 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 Alright. Ayan, Agos Cafe. Oh. Dito tayo naman sa kabila. Isang sulyap lang. Isang sulyap lang tayo. Lipat naman tayo sa may food park ng mga master, no? Lipat lang tayo. Food park ito. Ito naman yung isa pa. Yan, no? Dito na nakatambay, oh. Lalo na to, oh. Ang pogi, oh. Gwapong gwapo, ang ganda ng katawan, oh. Oh.
Uy! Si Batman!
<laughs> Good morning again, master.
Good morning again. Dito na pala.
Ikot lang ako. Yan, yun, andun sa Bigote. Yan. Oh, yan. Ito na naman ang bagong tambayan. Dalawa na yan. Kabila, tsaka ito. Oh. Yan. Hmm. <laughs> Master. Oh. Okay. Hmm. Itong bagong tambayan ngayon mga master, oh. Oh. Yan ka pa, oh. Yan. Ikot lang tayo. <clears throat> Yan, oh. Yan.
Pa. Pa. Yan. Oh. Good morning, Master. Good morning, Master. <laughs> Tapos nang pumitik. Ayan. So yan mga master. Ayan, dito nalipat yung uh, tambayan ng mga bikers mula doon sa baba. Mga joggers din, sa mga namamasyal. Ayan. Okay. And sa pinakabungad nito, ayan. Dito tayo tatambay sa kabila sa Bigote Cafe. Ayan, dito tayo. Ayan, sir. Thank you. So yun. Katapat niyan, ayan, yung mini Facade tsaka ang Bigote Cafe. Okay, okay. Tayo. Hilera tayo sa mga sa mga branded.
Ayan na.
Sa Colnago.
Ito po.
Oh, punta na ako dun.
Napunta ka na?
Oh, naikot na natin. Yan.
At least alam na nila.
Oo. So ano masasabi mo, Master?
I can survive.
<laughs> Yan. So yan, Master, yan na yung, ito na yung bagong tambayan ng mga bikers, joggers dito sa Taktak. Hindi na ron sa baba. Medyo lumungkot doon sa baba ngayon, ano? Kanina, nakita nyo naman kanina. Yan. So mga master, welcome sa bagong Taktak Alley. Ayan. Ang daming mga bikers pa rin, oh.
Ayan ano, Taktak Food Park.
Ayan.
Tapos yung ating uh, Bigote Cafe and Mini Pocket.
Yan, okay. Welcome, welcome. So ilan ang percent, master? May percentage tayo dito, ha?
Basta kapot-pot, anything na may nangyari, sticker, meron sila, five percent.
Pagka
Pag may uh, cycling o apparel, bags, ten percent yon.
hmm,
Ngayon kung bumili ka sa Sarap Magbike, tapos may resibo ka, yun, dali mo, tagtago mo yung resibo, dali mo dito, matik yun, fifteen percent.
fifteen percent. Yun.
Ka, yun.
<laughs> So mga kapotpot, mga kapotpot, welcome, welcome sa Bigote Cafe.
Discount, discount yun.
Ayan, tara, kape muna tayo. Atin yung ating ano, ha? Manahilera sa mga Colnago. Ayan, oh.
Master, doon ako sa may tabi ni ano, ni Aaron.
Oh, Master.
Hindi, tabi kayo. Iwan yung bata, magulang.
Good morning. Master, good morning, mga master. So, uwian time na mga master. Ayun na. Nagbaklas na kami. Iba dito, iba doon.
Master, thank you kay Sir Ice sa Ice Tea.
Ah, ayun. Salamat, Master Ice. Salamat, Bigote.
Ice, Ice.
Salamat, Mayor. Sa Ice ni Ice Tea.
Ice, Ice.
Sa <laughs> ano to?
Akala ko si, ano, si Aika.
Kamu kamukha ba ni Ma'am Aika?
Oo, dapat dito eh.
Yan. So ayan mga master, ah, maraming salamat at ah, kami na lang ni Sir Albert ang ano.
Kaya nung ano,
Magkano kami? Tikling.
Tikling pababa, para loop ka.
Yeah. Okay, oo. So ayan, tara.
Oy, punta kayo dito. Mas masaya na ulit. Mas ano tayo, mas compress.
Iba na yung venue. Mas magandang venue.
Actually, oo na. Mas ano na to, mas compress lang. Kita nyo naman, di ba? You know what I'm saying? You know what I'm saying?
Oo. Uy. <laughs> Ayan. <laughs> So ayan mga master, itong bagong Taktak Alley. So
Kita-kits sa ano, Philippine Arena.
thirty-one pa yun eh. <laughs> Okay, tara.
thirty-one, no? Philippine Arena tayo.
Let's go mga master.
Bye-bye.
Pabalik na tayo ng Batcave. Ayun na mga master. <laughs> Pababa na kami ni Albert. Ang uh, tikling. So yun, maghiwalay na kami ni Master Albert. At namalengke pa siya eh. <laughs> Kanan na siya.
Batman?
Ako diretso. Ayan master. Thank you master. Kita-kits ulit sa thirty-one ha. Diretso na ako mga master pa EDSA, Ortigas. Ayan. Ayun mga master. <laughs> Kakanan tayo dito. Dito tayo sa Bridgestone. Ayan. Medyo di mo tayo diretso. Kakanan tayo dito. Okay. Ayan. Tayo, tingnan natin itong Bridgestone to. Ayan, oh. Oh. Yun oh. Ah. So yun mga master, sumilip lang tayo dito sa Bridgestone. Ayan. Ayun yung kabilang tulay oh. Ayun. Ayan, dire-diretso lang tayo dito. Tapos kakanan tayo. Yun na. <laughs> Okay. <laughs> Harap.
Yun, nakabalik na nga tayo ng EDSA mga master. Pero gagamit tayo ng uh, pinagbabawal na teknik ulit diyan sa S M North EDSA or uh, uh, Trinoma. Yan, sakay tayo ng P two P. Uh, <laughs> EDSA na tayo. Medyo kailangan nating uh, makarating ng uh, one P M sa bahay. Meron pa tayong ano eh. Eh ano na, twelve thirty to twelve na. Hindi ko kakayanin pagka pinadya ko eh. Kaya gagamit tayo ng pinagbabawal na technique para meron din tayong lakas mamaya pagdadrive. <laughs> Okay. Kaya tingnan natin kung nakailang kilometers tayo sa apps natin. Ito na nga tayo sa ipinagbabawal na technique. Nakitang kita oh. Walang daya balagtas, P two P. Okay. Ayan, walang tayo ng ticket. Diyan tayo sasakay sa bus na yan. Mga master, time check is eleven fifty-seven. So alis na ng twelve. Saktong-sakto. one, nasa bahay tayo. <laughs> Ayan, ating gamit si Ken. At naka ano kaya tayo? Sa ilan kaya ang ano natin? Mhm. Natin, wala pa. So ayun mga master, oh. Ang ganda na naging loop natin, ah. Yan, naka ano tayo? Naka fifty-nine point seven five kilometers. Ah, uh, elapsed time is six hours and uh, forty-six minutes. So ang moving time natin is three hours and thirty-four minutes. So yan. So napasarap yung kwentuhan natin sa ano eh, sa Taktak. So kaya ngayon ay gagamit tayo ng ipinagbabawal technique. Kaya kailangan natin makabalik ng ano eh, ng uh, one P M sa bahay. So ilang saglit na lang, uh, uh, alis na tong ano to, bus na to. So ang pamasahe ko nga pala is uh, one hundred ten, seven eighty sa akin, tapos thirty pesos sa ano sa bike. So one hundred ten. So yun nga mga master, yan ang naging uh, uh, Chinese New Year ride natin sa Antipolo, sa New New Taktak Alley sa Antipolo. Sa yan, mula nga po rito sa ha, ito. <laughs> Yan, sa Trinoma, sakayan ng bus. Point to point to Bulacan. Hmm. Ang pinagbabawal na technique, ha? Kitang-kita, walang daya. <laughs> So wala rin sa loob ng bus. P two P to Bulacan. Ito nga po inyong lingkod na lagi nagtatanong. At ba tayo dyan mga chong? At nagsasabing maraming salamat. Thank you Lord. Hanggang sa muli. Bye-bye.